Totoo nga bang pwede kang ma-stroke kapag ulo ang unang binasa sa iyong pagligo? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Magkaka-stroke ka nga ba kapag ang una mong binasa sa pagligo ay ulo? Tara, let's prove it! Ito ay misconception lamang sapagkat ang stroke ay resulta ng poor lifestyle choices at hindi nakakaapekto ang pagligo na una ang ulo o ang paa. Ayon kay Doctor Willie Ong, internist at cardiologist na may dalawang klase ng stroke. Ito ay ischemic o yung nangyayaring kapag nagkukulang ng blood supply at oxygen sa parte ng utak dahil nababarahan ng utak mula sa kolesterol at namumuong dugo. Samantala, ang hemorrhagic stroke naman ay kapag may pumutok na ugat sa utak dahil sa sobrang taas ng presyon o aneurysm. Dagdag pa sa Written by Greatness na kapag ang tubig ay umagos sa iyong ulo, nagdudulot ito ng pagdaloy ng dugo sa lugar na posibleng tumataas ang panganib na mapunit ang mga arterya. Ang biglaang pagbabago sa sirkulasyon ng dugo ay maaaring magresulta sa mga stroke na nagiging mas madaling kapitan sa mga aksidente. Kaya naman payo ng mga eksperto, better kung magpapakonsulta sa doktor kapag may sintomas na nararamdaman.